Hello mga kasyurikat og sa mga katkat, kumusta kayong lahat dyan? Ito na nga mga kasyurikat, nagluluto ako ngayon ng sweet and sour. Ayan, nilunod ko na yung sibuyas at saka bombay. Para ano, kasi napagod na ako kasyurikat na ano, parati na lang sardinas at saka uh, noodles. Diyos ko, minsan kailangan ko rin kumain ng masasarap. Hindi puro na lang noodles at saka sardinas. Kaya ngayon nagluto ako ng sweet and sour, pork sweet and sour mga kasyurikat. At ayun, nilunod ko na yung paprika. O, di ba? Ang ganda-ganda tingnan, no? Makulay ang buhay, no? Di ba? Ganon mga kasyurikat. Dapat magluto tayo paminsan-minsan. Sino nakaka-relate dyan sa mga abroad na parati na lang sardinas at saka noodles ang kinakain? <laughs> Di ba? Ang saya-saya mga kasyurikat. Oo, totoo yan mga kasyurikat. Noodles at saka sardinas talaga. Kasi tinitipid namin yung pera namin mga kasyurikat para may, pa- may padala kami sa Pilipinas, Diyos ko. At ito naman yung sauce mga syurikat, sweet and sour sauce. Minix ko na yan yung ketchup, uh, soy sauce, uh, vinegar, at ano pa yon? Nakalimutan ko mga kasyurikat. Ewan ko ba? Nakalimutan ko. <laughs> Matanda na kasi. Halukahin mo lang mga kasyurikat para mas manamnam yung ano sauce niya at man matuhop-tuhop ba? Ewan ko anong Tagalog sa tuhop-tuhop. Uy, basta ganun na yun, ganun na yun mga kasyurikat. Hayaan yun na. Diyos ko. <laughs> At tapos may ginisa na akong pork dito mga kasyurikat. Nilagyan ko lang yan ng itlog, harina, at saka paminta, at saka soy sauce para masarap siya. Kasing sarap ko mga kasyurikat. <laughs> Tapos halukay-halukayin lang natin mga kasyurikat hanggang mag-mix talaga yung sauce niya para maging masarap yung pork sweet and sour natin mga kasyurikat. O, di ba? <laughs> Kaloka. O, ayan na nga mga kasyurikat, na-mix ko na yung lahat. O, di ba? Lutong bahay lang to mga kasyurikat. So, kung ano lang yung mga ingredients na nasa bahay ko, yun lang ginagamit ko. Ayan na mga kasyurikat, kainan na. O, di ba? Ang sarap tingnan. I'm sure masarap na masarap to mga kasyurikat. Kasing sarap ko. <laughs>